Matapos mag-viral sa Facebook ang umano'y paglabag sa batas trapiko at pagpunit ng citation ticket ng driver ng isang private vehicle, ay agad siyang nagtungo sa traffic office ng Cotabato City para magpaliwanag. Sa isang post sa Facebook, makikita nakaparada ang sasakyan sa pedestrian lane. Nang makita ito ng traffic enforcer, lumapit sa driver at nag-issue ng citation ticket. Pero ayon sa traffic officer, pinunit umano ng driver at nakipagtalo pa sa kanya. Sinabi ni Traffic Chief Moynul na nakipagkita na sa kanya at nagpaliwanag ang babaeng driver at nakahanda na rin siyang humarap kay Mayor Bruce Matabalao upang isapubliko ang kanyang panig. Paalala lang ni Nul sa mga may-ari ng sasakyan na huwag maging bayolente at sumunod sa mga batas trapiko. Hinikayat niya rin ang bawat isa na irespeto ang mga traffic enforcers na ang tanging hangad lang ay maipatupad ng maayos ang batas trapiko.
Magtulungan po sana tayo. Kunting disiplina lang. Sa dami ng sasakyan natin dito, tapos wala pang disiplina, talagang magkakaroon tayo ng heavy traffic. Igalang po natin ang ordinance.
Mark Anthony Tayco, N D B C Bida Balita.